Hello, mga kalangga. Oh, naa na sa daw may gabi sa tanan. Oh, unya makaya na inyo, mga kalangga, oh. Na ang bata na spikas unya naghala oh na, unya naghalay. Oh, makaya na inyo. Ug makaya na inyo, langga. Pwede na mong maminyo. <laughs> Pwede na mong magminyo ugma. Oh, na nang bata oh. Ang bata, mga kalangga, dili pa butang na tanawa ninyo. Munang bata nga di pa butang magsige lang nga nga. Na tanawa ninyo, mga kalangga, ang inahan oh, magpakainahan gyud tanawa. Na.
Kubian pa kayo.
Na tanawa oh. Oh, wala muna, mga kalangga, ang bata. Ang bata. Pero ug mukuan mo, mga kalangga, ug kaya na ninyong mag oh, ug kaya ninyong magtrabaho inana, mga kalangga, oh na oh, na nagnanan. Unya.
Pwede na mo mag-maid.
Oh.
Pwede na mo mag-maid.
Oh.
Yaya.
Na pwede namang magminyo basta kaya na ninyo. Na kaya.
Ikaw, Pwede na kag minyo ugma dayon.
Oh, unya labad-labad pang oh niya. Oh, napay sakit pang hawak. Ikaw maglaba, na manguan pa.
Hindi ako na.
Oh, na maglisod gid siya. Na tanawa daghan kay niya yung laban oh, tanawa gid maayo oh. Unya sabin-sabin ang bata, mga kalangga, ganahan mo na. Oh. Na tanawa gid maayo ninyo og kisay ganahan magminyo diha hala.
Pagminyo na mo ugma dayon.
Oh, pagminyo na mo aron daghan na mo. Oh. Oh. Muna, mga kalangga, timan ina ninyo. Na busy kayo.
Wala naman.
Busy kayo, mga kalangga. Na tanawa, ang iyang anak, mga kalangga, di, oh, na oh, dili gyud pa kuan. Di gyud pa butang kay oh.
Lagi.
Mao.
Ay,
Na busy kayo na oh. Na pagka busy nam lang gyud, tanawa ninyo og unsa. Oh. Na og unsa.
Versus and their vlogs. Collab. Collab bing langga, guys. Ako yung.
Na muna oh. Muna yung trabaho multitasking. Mama.
Kaluoy ni mo, mama. Ay, itong tabangan be.
Oh. May gani mutabang og gamay Sinday Vlogs.
Humana na, humana na. Ayaw na na, uga na na. Pilo na.
Mutabang kalangga.
Pilo na na na.
Natanawa ninyo.
Ay, kay basa-basa man. Ay mo tabang ko.
Wala, kung kaya ninyo, mga kalangga, nga magtrabaho ingon ni ana, aw,
Pwede na mo magyaya.
Pwede na mong magminyo ugma. O timan ninyo og kaya na ninyo ba? Na.
Kung manalbaho magani mo, guys, magbutang nagyaya dira.
<laughs>